Naniniwala si Senadora Leila de Lima na may, na may mas malalim na dahilan si Pangulong Rodrigo Duterte nang iutos niyang ibalik sa pwesto ang sinibak na hepe ng C I D G Region eight na si Superintendent Marvin Marcos. Ayon sa senadora, nagdulot lang na mas maraming tanong kaysa kasagutan ng pag-amin ni Duterte na siya ang nagsabi kay P N P Chief Director General Ronald De La Rosa na huwag tanggalin sa pwesto si Marcos kahit uh, naidawit ito ni Kerwin Espinosa sa kalakalan ng droga. Nauna nang sinabi ng Pangulo na nag-iimbestiga siya noon at uh, pinasusubaybayan niya ang mga kilos ni Marcos kaya pinareinstate niya ito. Pero tanong ni De Lima, bakit kailangan pa ni De La Rosa na huwag agad sabihin na si Duterte ang sinabi niyang kumpare sa Malacanang na nakiusap sa kanya para ibalik sa pwesto si Marcos? Dapat daw itong imbestigahan ng Senado. Dagdag pa ni De Lima, posible raw na si Duterte ang numero unong drug lord protector sa bansa. Wala pang sagot ang Malacanang kaugnay nito.
Name and shame tack uh, adopted by our president as both a plus and a minus, no? On one hand, it demonstrates yung, kan, yung seriousness, yung determination niya to really stomp out criminality and corruption, especially official corruption, corruption within the P N P ranks, between and among the uh, you know, P N P officials. So that's the plus. On the other hand, syempre, may violation dyan ng due process. There's, there's still a presumption of uh, innocence. Mm. And, and, and therefore, they're entitled to be heard. They should not be subjected to trial by, trial by publicity.
Pag-amin ni Pangulong Rodrigo Duterte, siya ang nagsabi kay P N P Chief Ronald Bato de la Rosa na huwag tanggalin bilang hepe ng C I D G Region eight si Superintendent Marvin Marcos. Ayon sa Pangulo, inutusan niya ang kanyang special assistant na si Bong Go na tawagan ng hepe ng P N P. Pinigilan niyang malipat si Marcos dahil nag-iimbestiga siya noon at pinasusubaybayan ang mga kilos ni Marcos. Unang nasibak si Marcos matapos idawit sa droga ng umano'y drug lord na si Kerwin Espinosa. Pero ibinalik ni General Bato sa pwesto dahil anya sa tawag ng kumpara niya sa Malacanang. Muling sinibak sa pwesto si Marcos matapos mapatay sa operasyon ng kanyang matauhan si Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa Senior nitong Nobyembre. Nasa restrictive custody ngayon si Marcos. Si Senadora Leila de Lima ang nagsabing si Bong Go ang tinutukoy na kumpare ni De La Rosa ayon daw sa kanyang source. Sa isang pahayag, sinabi ng senadora na baka napilitang umamin ng Pangulo para hindi maging fall guy si Go. Naniniwala raw siyang may mas malalim na dahilan si Duterte sa pagpapareinstate kay Marcos. Mas nagdulot daw ng mas maraming tanong ang pag-amin ito ng Pangulo na dapat daw imbestigahan ng Senado.
Narito na ang mainit na balita sa oras na ito.
Ikulong niyo ako, pero huwag naman sana akong patayin para naman meron pa akong kaunting laban. Ito ang pahayag ni Senador Leila de Lima matapos ang patong-patong na kasong isinampa laban sa kanya na bunga ng kanyang pagkakadawit sa illegal drug trade sa loob ng New Bilibid Prisons o N B P. Ayon kay De Lima, pinaghahandaan na niya ang worst scenario na maaaring gagawin sa kanya ng Administrasyong Duterte at ito ay ang ikulong siya, paulit-ulit na itinatanggi ng senadora na sangkot siya sa illegal drug trade. Samantala, nanindigan si House Speaker Pantaleon Bebot Alvarez na gagawin nila ang nararapat na hakbang laban kay De Lima bilang parusa sa kanyang pambabastos sa Kamara.
Ngayong araw ang deadline kay Senadora Leila de Lima para sagutin yung tinatawag na show cause order ng Kamara. Pero ayon sa Senadora, hindi niya ito kinikilala. Hindi rin sumipot si De Lima sa pauna o preliminary investigation ng Department of Justice. Gusto niya na mag-inhibit si Justice Secretary Vitaliano Aguirre. Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Because it was never served on me. And then even if it was served on me, ay uh, hindi ko pa rin talaga i-honor as I've, as I've said already. So hihintayin ko na lang kung yung magiging action, initial action ng Ethics Committee.
Kahit may bantang ipaaresto siya kung hindi tutugon sa inisyong show cause order ng Kamara, hindi raw ito kikilalanin ni Senadora Leila de Lima. Noong Martes pa ibinigay sa Senate Secretariat ang kautusan. Ito'y para magpaliwanag ang senadora kung bakit hindi siya dapat ipakontempt matapos niyang sabihan ng kanyang dating driver bodyguard na si Ronnie Dayan na huwag humarap sa investigasyon ng mababang kapulungan tungkol sa kaugnayan ni De Lima sa droga. Ngayong araw dapat nagpaso ang pitumpu't dalawang oras na deadline para sa sagot ng senadora. Patuloy pang kinukuha ng G M A News ang panig ng pamunuan ng Senado at Kamara. Hindi rin sinipot ni De Lima ang preliminary investigation ng Department of Justice sa ilang reklamong iniharap sa kanya kaugnay sa kalakalan ng droga sa Bilibid. Nagpadala na lamang si De Lima ng kinatawan sa investigasyon.
I'm just sending a representative who will, who will obtain copies of all those complaints. There are, I think, four cases, uh, complaints and uh, supporting evidence.
Pero sa kanyang ipinadalang omnibus motion, sinabi ni De Lima, dapat daw mag-inhibit si D O J Secretary Vitaliano Aguirre at ang mga prosecutor sa pagdinig ng mga reklamo laban sa kanya. Dahil raw ito sa pagiging biased at hindi patas ni Aguirre at ang mga prosecutor na may hawak sa mga kaso. Dapat daw ipasa na ang mga reklamong ito sa Office of the Ombudsman para maimbestigahan.
Kanina, binigyan ng five-man panel ng D O J si De Lima ng hanggang December twenty-one para magsumite ng counter-affidavit para sagutin ang mga paratang. Apat na kaso ang kinakaharap ni De Lima sa D O J. Ang graft at drug charges na isinampa ng Volunteers Against Crime and Corruption at kapareho mga kasong isinampa ng mga kasalukuyan at dating opisyal ng N B I at ng Bilibid inmate na si J B Sebastian. Matatanda ang isinisi kay De Lima ang umano'y paglaganap ng ilegal na droga sa Bilibid. Tumanggap din umano ito ng suhol mula sa ilang convicted drug lords gaya ni Sebastian. Pero itinanggi ni De Lima ang paratang at sinabing government asset daw si Sebastian, bagay na itinanggi nito. Si De Lima rin ang sinisisi ni Sebastian sa umano'y tangkang pagpatay sa kanya sa Bilibid nang ianunsyo nitong isa siyang government asset. Kanina, dumalo si De Lima sa forum kaugnay sa death penalty sa U P College of Law.
Sa ibang balita, matapos ihain kahapon ang show cause order mula sa House of Representatives, sinabi ni Senadora Leila de Lima na hindi niya kikilalanin ang naturang kautusan. Samantala, sinabi naman ni Senador Tito Sotto na kung sakaling maghain ng reklamo ang Kamara sa Senate Ethics Committee, kanila itong pag-aaralang mabuti. May report ang aming kasama ang si Marita Moaje.
I'm not honoring any process or notice from the House Committee because I am not recognizing the jurisdiction of that House Committee over me.
Ito ang reaksyon ni Senator Leila de Lima sa inihaing show cause order ni na House Majority Floor Leader Rudy Fariñas at House Committee on Justice Chairman Reynaldo Umali sa opisina ng Senate Secretary na si Attorney Lutgardo Barbo. Bandang alas onse trenta ng umaga ay nagtungo nga ang dalawang kongresista sa opisina ni Barbo para ipareceive ang nasabing show cause order. Mayroong pitumpu't dalawang oras si Senator De Lima para sagutin ito. Nakasaad dito na kinakailangang magpaliwanag ni De Lima kung bakit hindi siya dapat i-cite for contempt dahil sa pagsasabi nito sa kanyang dating bodyguard at driver na si Ronnie Dayan na huwag umattend sa House hearing na nag-iimbestiga ng pagkalat ng ilegal na droga sa New Bilibid Prison. Matatandaan sa committee hearing na ginawa ng House of Representatives noong November twenty-four kung saan ay humarap si Dayan na ipinakita ng anak nito na si Hannah May ang palitan nila ng text messages ni Senator De Lima. Sa nasabing text ay sinabihan ni De Lima si Dayan na magtago na muna at huwag mag-attend ng hearing. Hindi naman umano itinatanggi ni De Lima na sa kanya nga galing ang nasabing text. Sinasabi sa show cause order na naimpluwensyahan ni De Lima si Dayan na huwag humarap sa House Committee hearing na naging dahilan ng pagkabalam sa ginagawang proceeding. Sakaling hindi mag-comply ang senadora, mayroon umanong tatlong opsyon ang House ayon kay Congressman Umali.
Uh, giving Senator De Lima uh, seventy-two hours to uh, answer this uh, show cause order.
Uh, in the meanwhile, uh, we have three, we have three options to take uh, in the House.
Tinawag ni De Lima na kangaroo court ang isinasagawang House hearing at alam na umano niya kung ano ang patutunguhan nito. Ito ay para ituro siya na isang drug coddler at protector. Samantala, ayon kay Senator Tito Sotto, dapat na idiretso ang show cause order kung kanino ito naka-address. At ito nga ay kay De Lima. Sakali namang magsampa ng reklamo sa Ethics Committee, pag-aaralan umano nila ito.
Then it will be forwarded to the Committee on Ethics, and it's a good thing that I have already scheduled a meeting or a hearing on the Committee on Ethics on Tuesday uh, because we were in receipt the other day of a secondary complaint from the original complainant, Attorney Abelardo de Jesus. So we are supposed to tackle that because um, as far as the issue of jurisdiction is concerned, palagay ko pwede na namin tapusin sa Tuesday. But the additional complaint, um, uh, it, it's, uh, it's up to the members of the committee kung anong dapat namin gawin doon. But then, um, if the House complaint gets to us before Tuesday, then we'll take it up also.
Sa dami naman umano ng nakasampang kaso laban kay De Lima, wala na daw itong ikinakatakot. Kailangan na lamang niyang magpakatatag.
I just have to weather the storm. I have to weather the storm and wait for that time when uh, there's an atmosphere already for truth-telling.
Samantala, pinagpapaliwanag ng House Justice Committee sa loob ng tatlong araw si Senator Leila de Lima kung bakit hindi siya dapat i-cite in contempt kaugnay na umano'y pagpigil niya kay Ronnie Dayan na dumalo sa mga pagdinig sa Kamara. Ngunit giit ng senadora, hindi niya kikilalanin ang kautusan at handa siyang harapin ang mga kaso maaaring ihain laban sa kanya. Ito ang balita ni Joyce Balancio.
Bibigyan ng Kamara ng tatlong araw si Senator Leila de Lima para sagutin ang inihaing show cause order bago siya sampahan ng patong-patong na reklamo. Ang show cause order ay kaugnay ng alegasyong obstruction of justice matapos umano niyang pigilan ang kanyang dating driver bodyguard na si Ronnie Dayan na sumipot sa pagdinig ng Kamara sa umano'y operasyon ng droga sa New Bilibid Prison. Tinanggap ni Senate Secretary Lutgardo Barbo ang show cause order na inihain mismo nina House Justice Committee Chairman Congressman Ray Umali at Ethics Committee Chairperson Congressman Rudy Fariñas. Ire-refer ito sa Senate Committee on Ethics at bibigyan rin si Senator De Lima ng kopya upang may magamit na basihan sakaling pasagutin kung bakit hindi siya dapat i-cite in contempt.
May connotations ito ng administ- administrative sanctions at saka may criminal liability tucked in dito. So, bahala na sila mag-decide.
Bagaman sinabi ni Senator De Lima na payo lang ang ibinigay niya sa anak ni Dayan, sinabi ni Congressman Umali na maituturing pa rin itong paglabag sa the Revised Penal Code.
Pag yung uh, in-induce mo yung isang witness in a uh, Congressional or legislative uh, proceeding, gaya nung nangyari ngayon na pinigilan niyang uh, umapir o magtago, in-advise niyang magtago, that in itself is a violation of uh, Article one oh five.
Inihayag naman ni Congressman Fariñas na hindi na nila itutuloy ang paglalabas pa ng warrant of arrest laban kay De Lima bilang pagkilala sa interparliamentary courtesy, batay na rin sa napag-usapan kagabi ng mga liderato ng Kamara at Senado. Sakali naman magmatigas pa si De Lima, sasampahan siya ng Kamara ng disbarment complaint sa Korte Suprema, violation ng Article one fifteen ng the Revised Penal Code sa Fiscal's Office, indirect contempt case sa Regional Trial Court at ethics complaint naman dito sa Senado.
We have um, sworn statements na iyon ang sinabi niya. So we give her copy of the uh, statements for her to refute. Kung hindi niya i-refute, di inaamin niya yun.
Muli naman nanindigan si Senator Leila de Lima na hindi niya kikilalanin ang show cause order mula sa Kamara at sa halip ay ire-refer na lang ito kay Senate President Aquilino Pimentel the third.
Wala po silang jurisdiction over me. Isa po akong sitting senator. Alam ko naman kung ano ang patutunguhan ng inquiry na yan. Ang uh, pakay lang ay para uh, ituro ako na isang allegedly drug coddler.
Sinabi rin ng senadora na handa siyang harapin ang lahat ng kasong isasampa laban sa kanya.